So mga kasiman, good morning. Andito na tayo sa sinasabi nila napakaraming palos, no? Kasi maraming nabitak na bakyas, no? Yung nalaglag. Ito daw ay simbahan dati, no? Simbahan ng mga Hapon, sabi. Yun na pinopaputukan daw ito, no? Na bar down. Kita mo yung mga bitak. Malalaki yan, no? Sa personal, akala mo maliit lang, no? So dito naman tayo mga kasiman, manghunting, no? So mga kasiman, ang dami daw napakalaking mga palos dito mga kasiman. So hindi nila maano kasi natatakot minsan na sumisid. Marami pang mga isda dito mga kasiman, na kagaya ng mga damhagan, tadlungan, no? So napakaganda naman kasi ng site na to, no? Sana mahuli natin yung napakalaking palos daw dito mga kasiman. So napakaraming palos daw dito na naninirahan, no? <clears throat> Hindi lang minsan matsimpuan, no? Pero baka matsimpuan namin ngayon, no? Ngayong araw, no? Yan yung mga guide namin, no? Yan. So abangan nyo mga kasiman kung gaano kalalaki ang palos na makuha natin dito mga kasiman. Yan si Master. Kung totoo ba na malalaking palos dito. Sa tingin ko mga kasiman, malalaki talaga ang palos na nakatira dito kasi ganda ng site nito. <clears throat> At saka mga kasiman, doon nga sa baba, nakuna namin ng mahigit 100 kilo, no? So dito pa kaya. So abangan nyo mga kasiman kung totoong may mga palos na malalaki dito. Yan si Master na, oh. Atat na atat ng sumisid. No, alam mo naman pag ganito kalalim, gustong-gustong sisirin ni Master, no? Yan, so abangan yung kasiman dahil sobrang linaw ng tubig dito mga kasiman.